Ang kwentong ito ay umiikot sa buhay ni Emma. Nag-uusap siya tungkol sa isang misyon at nasa kabilang linya. Matapos niyang makumpleto ang kanyang misyon, pumunta si Emma sa isang mall kung saan bumili siya ng mga damit upang hindi siya makilala. Pag-uwi niya, nalungkot siya dahil sa pagkawala ng dalawa niyang anak. Sinabi niya sa kanyang asawa, si Dave, na may kailangan siyang asikasuhin. Ngunit ang totoo, natapos na niya ang isang misyon sa ibang bansa. Nakalimutan din ni Emma na ika-negatibo pito taon na nila bilang mag-asawa. Kinabukasan, habang nagluluto ng almusal para sa kanyang pamilya, nakatanggap si Emma ng mensahe mula kay Raji. Nakikipag-usap si Raja para mabigyan si Emma ng trabaho, at sinabi niyang masaya siya sa kanyang huling kliyente dahil sa malinis na trabaho at ngayon may bago na siyang misyon. Kinagabihan, nagplano si Dave ng bakasyon para ipagdiwang ang kanilang ika-negatibo pito anibersaryo ng kasal, na gustong ituloy ni Emma dahil anumang oras ito, bakasyon ito. Kinabukasan, pumunta si Emma sa isang mamahaling hotel upang tuparin ang kasunduan nila ni Dave. Samantala, naipit sa trapiko si Dave at nawala ng signal ang kanyang cellphone, kaya hindi niya natawagan si Emma. Habang nasa bar, napansin ni Emma ang isang matandang lalaki na nakatitig sa kanya. Hindi nagtagal, lumapit ang matanda at nagpakilala bilang si Bob Kellerman. Andrea ang pangalan ni Emma at nagtatrabaho siya bilang isang financial worker. Patuloy na kinukulit ni Bob si Emma hanggang sa dumating si Dave. Ipinakita ni Emma na hindi siya interesado sa matanda at tinitingnan lang niya si Dave na nasa sulok ng bar. Lumapit si Dave at ipinakilala ang sarili bilang si Jack Dawson, habang ipinakilala ni Andrea ang sarili bilang si Emma. Umorder si Jack ng inumin. At sa mga sandaling iyon, lumapit si Bob upang sabihin na nakakuha siya ng malaking kontrata. Inimbitahan ni Bob sina Jack at Andrea na sumama sa kanya para ipagdiwang ang tagumpay. Matapos ang ilang minutong pag-uusap, ibinigay ni Bob ang numero ng kanyang kwarto upang doon magpatuloy ang kasiyahan. Samantala, bumalik sina Emma at Dave sa kanilang kwarto. Inutusan ni Emma si Dave na maghintay sa kwarto dahil siya ay maliligo muna. Sinadya ni Emma na magtagal sa banyo, kaya nakatulog si Dave. Iniwan ni Emma ng isang mensahe sa papel at inayos ang kanyang stopwatch sa cellphone. Pumunta si Emma sa kwarto ni Bob upang tuparin ang hiling ng matanda. Ngunit si Bob ay isa ring hitman na katatapos lang sa misyon upang patayin ang isang kakilala. Para kay Bob, napakaswerte niya noong gabing iyon dahil nakita niya ang pinakahinahanap na hitwoman, si Anna Peller. Ito ang tunay na pagkakakilanlan ni Emma, at binigay ni Bob ang numero ng kwarto, hindi para patayin ang babae, kundi para malaman kung bakit siya umalis sa kilalang sindikato ng mga hitman. Isa pang katotohanan, si Emma ay dating hitwoman ng Sovereign, at ngayon ay hinahanap siya ng grupo. Nagkasundo sila na puputulin ang ulo ni Emma kung saan malaking halaga ang makukuha ni Bob.
Nais ni Bob na tulungan si Emma dahil pareho na silang hindi miyembro ng anumang sindikato at nagtatrabaho na lamang para sa pinakamataas na alok. Nag-aalala si Bob na kung hindi papayag si Emma, tatawagan niya ang sovereign upang makuha ang lahat ng pera kapalit ng ulo ng babae. Hindi pumayag si Emma. Sinabi niya na ang alak na ininom ni Bob sa bar ay mailason. Hindi nagtagal, nawala ng malay si Bob at tumawag si Dave upang malaman kung nasaan si Emma. Ngunit bago pa man makalabas ang lason, namatay na si Bob. Sinubukan ni Bob na barilin si Emma, pero hindi siya natamaan at madali para kay Emma na patayin ang hitman. Matapos ayusin ang lahat, bumalik si Emma sa kwarto ni Dave na parang walang nangyari. Kinabukasan, umuwi ang mag-asawa sa kanilang tahanan at nagpadala si Emma ng seryosong mensahe kay Raj. Sinabi niya ang nangyari noong gabing iyon at hindi pinansin ang sinasabi ni Dave. Biglang tumawag si Raj kay Emma, kaya nagsimulang maghinala si Dave. Si Bob ang kanilang pinag-uusapan. Hindi alam ni Dave kung ano ang gagawin dahil sinabi ng impormante na si Bob ang huling kontak ng suspect. Alam ni Dave na wala silang kinalaman sa pagkamatay ni Bob, kaya nais niyang kontakin ang pulisya upang linisin ang kanilang pangalan. Ngunit sinabi ni Emma na ginamit nila ang ibang pangalan sa pagrehistro sa hotel. Patuloy na minamanmanan ni Dave ang investigasyon sa pagkawala ni Bob. Nakita niya na may nahuli na ang pulisya at mas madali na para sa kanila na matagpuan. Mas lalong nabahala si Dave sa balitang ito, kaya sinubukan niyang kontakin si Emma ng maraming beses. Patay ang telepono. Kinabukasan, hindi niya nakita ang kanyang asawa sa paliparan. Pagbalik niya sa parking lot, nakita siya ng pulisya at dinala sa police station. Tinanong siya ng komisyoner. Gusto ng pulisya na malaman kung bakit sila nagparehistro bilang mag-asawang pekeng pangalan sa Royal Grand Hotel. Pinaliwanag ni Dave na nakipag-usap sila kay Bob noong gabing iyon. At ang pekeng pangalan ay bahagi lamang ng kanilang role-playing bilang mag-asawa sa selebrasyon ng kanilang anibersaryo. Kahit na sinubukan ni Dave na kumbinsihin ang pulisya, hindi kapanipaniwala ang kanyang mga pahayag. Di nagtagal, dumating ang isang ahente na nagngangalang Carver upang sabihin kay Dave na hindi totoong pangalan ni Emma ang alam niyang pangalan ng kanyang asawa. Hindi makapaniwala si Dave, kaya ipinakita ni Carver ang mga ebidensya na nagnakaw si Emma ng pangalan ng isang walong taong gulang na batang namatay na. Nagtagumpay si Emma sa pagtatago ng katotohanan at naniwala si Dave sa loob ng pitong taon. Ipinakita rin kay Dave ang mga larawan ng kanyang asawa sa isang paliparan sa ibang bansa na hindi tugma sa sinabi nitong pupuntahan. Natuklasan din ni Dave na ang pangalan ni Bob Keller ay pekeng pangalan lamang dahil ang tunay niyang pangalan ay si Derek Worley, isang hitman na matagal nang hinahanap ng mga otoridad. Mas lalo pang naguluhan si Dave nang malaman niyang hindi supervisor ni Emma si Raj sa trabaho, bagkus siya ang nag-hire kay Emma bilang isang hitwoman.
Ang tunay na pangalan ng kanyang asawa ay Anna Peller, isa sa pinakamapanganib na hitwoman na pumapatay sa iba't ibang panig ng mundo.